Hangad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas palakasin pa ang bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam. Ang commitment ay ginawa ng Pangulo matapos tanggapin ang credentials ng bagong ambasador ng Vietnam na si Lai Thai Binh sa Malacanang. Ayon kay Pangulong Marcos, sa pagkakatalaga kay Lai sa Pilipinas ay maaaring mas lalo pang pagtuunan ng dalawang bansa ang iba't ibang aspeto ng ugnayan. Ipinaabot naman ni Lai ang pinakamainit na pagbati, taos-pusong pagmamahal at pasasalamat ng pamahalaan ng Vietnam kay Pangulong Marcos. Ang pakikipag-ugnayan ng Vietnam sa ibang bansa ay sinasabing nakabatay sa mga prinsipyo ng pandaigdigang batas na may paggalang sa kalayaan, soberenya, territorial integrity at pantay-pantay na pakikitungo. Bukod sa bagong ambasador ng Vietnam, tinanggap rin ni PBBM sa palasyo ang bagong resident ambassador designate ng Democratic Republic of Timor-Leste sa Pilipinas na si Marciano Octavio Garcia da Silva. Matatandaang nagkita sina Pangulong Marcos at Timor-Leste President Jose Ramos Horta nang bumisita ito sa bansa noong nakaraang Nobyembre. Sa nasabing okasyon, nagpahayag ng commitment ang Pangulo na suportahan ang Timor-Leste sa pag-unlad sa pamamagitan ng South-South Cooperation. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.